bro May na bro. Ano, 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 naririnig mo? Yung boses. Yung boses bro. Ay, wala. Uy. Saan kaya banda? Mahina siya bro. Mahina. Halos di ko marinig. Wala talaga bro. Wala. Yung sa parto. Wala. Wala. Nakalak Nakalak Pag may napas Uy! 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 Bro ano yan? Uy! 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 Uy, uy, yung asin, yung asin! Uy, um, um. Yan, hu! Uh. Uy, hu! Um. Bro, bro, doon papunta, bro! Doon papunta! Hu, uh. uh, hu, uh, uh. hu, Yan! Hu! Uh. So, ayan mga ka-explore. Papunta kami ngayon kay Pelemun. Uh, kasi malapit na dito yung kubo niya. Kakamustahin natin siya kung meron ba siyang mga uh, nakakasagupa ng mga iyak ng sanggol. So doon kami kanina doon sa may butas na lupa. So wala na kami narinig na iyak doon kaya dito na naman tayo kay Pilimon. Ang boses bro Ano ba yan? Wala na

Amin. Batak dia Ha? Sekarang dia larut dah, tu. Tidak. Dia batak. Mari tu. Tidak. ni. Tidak. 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 Malaya tayo dito parang may madinig ito yung mga boses Pero hindi boses ng ano nga, yung umiya kanina Sa iba Naalala mo yung narinig natin, nung pinuntuhan natin yung uh, bahay na Kuprahan? May... May matinding boses doon na hindi natin ma-explain kung ano At ang sakit sa tinga pakinggan Oo nga bro Naalala ko doon bro kasi At may mga ano sila, may... Nakikita po yung mga viewers doon bro may dum may nang babae doon po. Ano? Nakatayo doon. Saan sila na comment dun sa video mo? Oh, yung last oh, dito sa video ko. Oh, dun sila na comment. Oh. Hindi ko kasi na pansin Tara, diba, bantay tayo. Malapit na ba yung malapit na ba kay Pilimon? Malapit na din Pilimon. Sa pagkalas Pilimon jan Ah, tumingin na ako. parang wala ba kasi walang ano aso nandun na yung bahay ni Pilimon sa tuktok sa babaw kaso nga lang, kapag pumupunta kami dito dito pa lang kami uh, nagtatahulan na yung mga aso nya so ngayon eh. napaka tahimik so ibig sabihin ito posibleng wala dyan si Pilimon ngayon kasi walang boses ng aso kasi yung aso mga ka-explore, kapag nakakita yan ng uh, ilaw ng flashlight, talagang tatahol yan. Kasi po yung mga asin niya. Wala din. Wala pa din sa Pilimon sa baba? Hindi ko nakita. Ha? Ayon ko kung nandun ba sa ibaba. Hindi ko nakita eh. Grabe tong ah, uh, beryo ni Pilimon. Ang daming bunga. Sana po ay lahat kayo ano, malampos.

ayo para makumpir rumah natin natin berantem itu Tolik parang pinutol yung mga tanim ni pinimon dito. Parang pinutol oh. Nutol. Ala. Nah, parang nandiyan to. Ha? Malinaw. Saan? Doon? Di maabot ng flashlight. Sobrang layo niyan.

Ay, yung puta niya pala yung naiwan, naiwan dito yung tuta niya pili mo na wala talaga bro? wala yun sa parto? wala yun? parang nakalak nakalak? Hmm. sige wag mo nang hanahin niya So ngayon mga ka explore, uh, hindi talaga namin naabutan si Pilimon dito. napaka uh, napakatahimik ng bahay niya at wala siya dito. So wala naman kaming naririnig dito na iyak ng sanggol. So pero sa uh, dito muna kami saglit no. Uh, magmamasid kami dito kung uh, kadalasan kasi sa encounter namin uh, minsan wala talaga pero maya-maya uh, bigla na naman nandyan sila so mag ano muna kami dito mag iimbestiga muna kami dito okay. tingnan natin yung pa paligid kung meron tayong mapapansin ka ba so nagtaka kami bakit wala si Pilimon dito ngayong gabi dito pa yung mga manok na Wala, wala, bro, no? Wala bro. kami napapansin Wala, kami So, kaya kami dito napunta. Kasi sinundan namin kasi yung buses Pero pagdating namin dito, wala namang uh, buses na naririnig kami dito. Bro, bro? Ha? Hindi pa. Ha? Uy. Bakit? May naririnig ka ba? Naririnig ko. May na. Meron? May na. ano may anong, aruin, anong, anong naririnig mo? Yung boses. Yung boses ang siya nakuro. Ay, wala. Uy. Suntaya banda. May na siya. Bro, may na. Halos di ko marinig. Baka hindi siya makano sa kubo ni Pilimon. So, baka mag magamay ano dito. dipinsas Pilimon sa kubo niya. May, may panguntra sa Pilimon hmm, no, dito. Maglagay ba siya na panguntra dito sa bahay niya? Ah, parang siguro bro. Kasi hindi may makalapit yung ano nito Medyo mala malayo So yun mga ka-explore uh, Meron kaming narinig na mahina, mahi, Mahinang mahina na mahina, mahina, iyak Pero parang nasa malayo Hindi namin ma yung ilaw natin, mga kato, yung natin. Hindi, hindi namin ma Laman kung saan Saan banda Bro, na, bro. So, sabi bro. ni Mangkating naglagay daw ng panguntas si Piliman dito. Naglagay na ng panguntas si Piliman dito kaya siguro di makalapit. Uh, na, ano dito mga elemento? Mga utak pala dito. <coughs> baterya eh, bro? Ano muna tayo ng baterya? Kino bro? Ba? May narinig ka na? na eh kung mahinang mahina halos din ka umarinig. Kung hindi mo sinabi baka di ko mapansin. Natalas talaga yung pandinig mo bro Natalas yung pandinig mo Siyempre naman, tagalito tayo Hindi na tayo nakatira sa gubat Oo, oh. lah, La, La. Mahinang mahina yung yak ng sanggol Pero yung wak wak wala Wala ang boses ng wak wak na yun Wala man talaga bro Ha? Para ayaw umiila yung lah? La <laughs> Sige ito na, baliktad na. Wala na mga kaidol yung ano. Yung hmm, yeah, Malakas na, na yun. Ayun na. Sige. Pro. Hindi talaga nyo malinig mga dahil sa bagina po talaga. Ito to uh, yung kubo ni Pilimon. Ay may bakod. At saka pati yung mga aswang dito ay hindi makapunta dahil may bakod. Ayun. Know? Basta may basta lagyan po ng bako ng kubo ni Pilimon makadul malinis po yung ano niya area yung silo yun malinis malinis nga oh, no, winawalisan talaga to sila bro kuy parang nandun yeah, banda yung ano bro iyak ng sanggol nandun banda nandun sa papang makadul nandun banda hindi siya makakapit dito sa kubo -no, sa ibaba ibaba ano tu?

sunggan tayo. Ayan. Wala na, bro. Wala. Wala, yung iyak. So, yan mga ka-explore, no? Nakarating no, kami dito, pero nawala na naman yung iyak. Bro, uh, parang ilin lang yata tayo, bro. Aswang naman yung mayroon. Yung aswang, mayro. nandun banda ko sa malayo. Hmm. Mm, so, ganito na lang, mangkiting. Bakit ba? kung nawala siya, tutugisin natin. Ihanda mo yung yung asin. Kasi kapag merong agad uh, boses tayo marinig, sabuyan agad. So, ako na magdadala ng kamera mo. ako magdala sa Ihanda mo yung asin. So, yung mga ka-explore. Kailangan na ito uh, mabilisan. Habang?

Wilik ni, ha? Nin, nin. Ano ano ba ito, ito. Ito. may ano. Ano 'yan? Ano 'yan? Ha? Ya, sa malaya mga Kaiso. ano yan parang ano, malaking mata. Oh, lang tayo niyan, oh. No? Ibababa pa punti, bro. Ibababa pa. Walang narinig. bro? Kailangan natin mag-ingat, Bro, mag-ingat ka, bro. Iba na yung nararamdaman ko. You know? Walang... Uy, ano yun?

Napaki ako ng... Sana bro! Napaki ka? Kaya yeah, ho, oh, baka nasamad ko bro! Ha? May sugat ba? Wala, yeah. tara! May garas! May garas! Butig, ano lang? Maliit! Bro, wala na bro! Bro bro, maghagis ka nga dun bro! Saan? Dun dun! Tapos dito rin bro! Dito sa likuran! at least dito para makasiguro tayo sige hmm. yan sa sa gilid dalawa dito sa may likuran hmm dito sa may kaliwa al kanan hmm yan wala na huh. bahan ko bro ano bang nangyari doon hindi ka na ako buti may daratang asin kapag wala naku timpas yung pa ako bro sige sige bro uh, ano pakinggan muna nating mabuti bro uh, baka may maramdam na naman tayo ulit siya so, mga kadol, muntik na ako bro, hindi nga konting kunting is asin bro ano mo lang, hindi nga nga hmm, nga nga tama na yan so, maglalagay tayo dito sa ano bro Huh? Baka kasi bigla atakihin bro, maano sila sa atin Kasi ako marami na akong asin dito hmm parang ayun sila sa akin katakihin tayo kasi par parang, parang sa paa ka yun ano eh okay, yun may ano na asin dito sa paa ko kasi okay, parang wala na bro wala na kami narinig naririnig so yun mga ka-isbor biglang inatake si Mang Kiting mabuti na lang uh, mabilis si Mang Kiting ayun, at uh, naka-recover siya agad ngamat. at nasabuyan niya ng asin so nawala yung iyak Naka, nakasaboy ng asin. Tundan pa rin natin.